Morning po sa inyong lahat. So ito yung mga panibago nating binhi, at sa mga nakakuha pala sa akin ng ganito, dayami, ganyan, dayami ay nakapagpatubo na sila at napakaganda ng kanilang mga patubo. Yung ganito oh, yung binhi natin na na ano na dayami, yung ganyan oh, yung ito yung amag ng dayami, yung ginawa nating substrate na dayami, tapos maraming maraming ano, maraming darak. Ayan, ito yan. So gagawa tayo ulit ng ganito na na binhi para sa mga susunod nating pagpapa pagpapaship. Ayan. So ito rin yung gagamitin natin doon sa ano, sa isa kong patubo, itong substrate na ito. At ito yung mga hindi pa ano, fully ramified na mga natirang binhi. Meron din ako ditong uh, mga ano, mga F zero na direct culture. Ito, ito F zero to direct culture. Makikita ninyo yung amag niya na oh. Medyo makapal na yung amag niya. Yan oh, yung amag niya oh. Direct culture to mga ka-mushroom. Ayan oh, yung amag niya oh. Uh, kitang-kita na yung amag niya. Ayan. So gumagapang siya. Tapos ito yung uh, gagamitin natin para sa paggawa natin ng F one. Meron pa dito. Ito yung mga gagamitin nating substrate na pagtatanim sa isa kong patubo. Ito. So papakita ko lang sa inyo kung gaano kaganda yung ano niya, magiging resulta niya. So ito pa yung ano, isa na aking ginawa rin na substrate. Ano. So kumalat na siya. Ayan.